Ako, mga ka-idol, alis na tayo mga ka-idol. Marami pang kulang. Yan mo mga ka-idol, oh. <coughs> Sira na mga ka-idol, oh. Marami pang kulang mga ka-idol, pero alis na kami mga ka-idol, no. Marami pang kulang mga ka-idol, pero alis na tayo daw mga ka-idol. Doon na lang daw sila babawi mga ka-idol, no, sa Lipa, sa Burgos. Oh, mga ka-idol, pupunta na tayo ng ano mga ka-idol, no. Oh, sana ay bukas mga ka-idol ay dadaan tayo na San Juanico mga ka-idol, no. So, alis na tayo mga ka-idol. Kunti lang yung karga mga ka-idol, oh. Ilang piraso lang yung karga mga ka-idol, ah. one, two, three, four, five, six. one, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, dose, trese, katorse, kinse, disais, disete, disotso, disinebe, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho. Kaunti lang mga ka-idol, no. twenty-eight truck lang mga ka-idol ang laman sa ating uh, barge mga ka-idol. Uwi na po tayo mga ka-idol. Biyahe na po tayo, no mga ka-idol, ng Burgos mga ka-idol. Diba mga ka-idol, no? Napakaraming kulang mga ka-idol. Ang karga nito mga ka-idol ay forty no mga ka-idol, no. forty-two ang karga nito mga ka-idol. Pero ang laman nito mga ka-idol kakaunti lang no mga ka-idol, no.
Talaga, napakakunti lang talaga. Tayo makaakyat no mga ka-idol. Makatingin tayo ng dapat tignan no mga ka-idol no. <clears throat> Walang hagdanan ay doon. May hagdanan pala doon. Tingnan natin doon mga ka-idol no. Mga ibang truck mga ka-idol. Ayan na, atras na mga ka-idol no. Tayo. Makakapunta na tayo ng San Juanico nito mga ka-idol. Titignan natin doon mga ka-idol no. <clears throat> Okay sila nito mga ka-idol. Ayan na. Kaunti na talaga yung karga natin mga ka-idol. Mikot na mga ka-idol no. So bukas ay pagdaong mga ka-idol no. Ah, medyo nahirapan din kami sa aming truck mga karga mga ka-idol. <clears throat> Lakas ng ano, lakas ng alon no. Sana makarating tayo ng maayos Burgos. Malayo-layo pa naman yun. six hours po ang biyahe doon mga ka-idol no. Pero sa passenger na barko mga ka-idol ay two hours lang po mga ka-idol no, biyahe. Alis na po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama ay patnubayan niyo po kami, Ama, at ingatan sa aming paglalakbay dito sa karagatan, Amang Panginoong Hesus. Sana po ay makarating po tayo ng ligtas mga ka-idol. So tayo mga ka-idol, mukhang mabilis-bilis to mga ka-idol kasi kakaunti lang yung karga mga ka-idol no. Bilis nga, ma mabilis nga ka-idol no. Napakabilis.
Ayun po. Tulo po tayo mga ka-idol, no? Isang barko mga ka-idol, oh. May barko pa dito, oh. Tatlong barko. Tatlo. Apat. Oh, wala na mga trucking mga ka-idol, no? Apat, lima. Maraming barko dito mga ka-idol. Trucking na lang po ang wala, no? Ayan, napakabilis mga ka-idol talaga. So, grabe po, no? Napakabilis, no? Napakabilis ang biyahe natin ito. Diba mga ka-idol? Tingnan natin dito mga ka-idol, no? Napakabilis talaga, oh, mga ka-idol, no? Napakabilis po. Bye-bye po. See you next vlog.